Buhay. Hello vlogs. Ngayong umaga guys, nagbalik ako dito sa malunggayan na kinukuhaanan ko ng uh, kinukuhaanan ko. So uh, alam nyo guys, itong malunggay medyo naano din siya. Medyo lumiit po ang mga dahon niya kasi siguro sa sobrang sobrang lamig ngayong umaga, five degrees po guys. So lumiit po ang mga dahon niya, yung mga ano ng malunggay, yan oh. Hindi gaya dati nung pagkuha ko dito is medyo ang mga dahon niya is medyo may ano, malalaki. Ngayon is uh, medyo lumiit po guys kasi siguro sa sobrang lamig. During sa tag-init guys, ito nalalanta po siya, pero ngayon taglamig. Ngayon di, uh, parang uh, pareho din ang nangyari sa kanya. Kasi sa sobrang lamig. Biruin mo naman five degrees ngayong umaga. Bababa pa yan guys within uh, katapusan ng Disyembre at saka January. Napakalamig yan guys. So ako lang isa ang nagpunta rito kasi yung kasama kong Filipino na isa, ayaw naman niyang kumuha dito, ayaw naman niyang maglakad sa daan. So minabuti ko na lang na mag-isa dito pumunta kasi ayaw niyang pumunta. Ako lang, ako lang ang pumupunta lagi dito. So napilitan ako guys kasi ihalo ko ito sa ano, sa may tulingan kasi ako doon guys. Gusto ko siyang sabawan. Gusto kong sabawan ang tulingan kasi ano, yung uh, malamig ngayon, malamig ang panahon, gusto ko maghumigop ng sabaw. So kahit hindi siya bangos or hindi siya tilapia, pwede naman yung tulingan na isigang. Para-paraan lang yan guys, no? Para lang may uh, ano, hindi na tayo mamili ngayon kasi sa sa hirap ng buhay ngayon, hindi na tayo ano, mamimili ng mga uulamin. So kung ano ang mayroon diyan, pasalamatan natin sa Panginoon kasi binigyan tayo ng ganyang pagkain. Hindi po tayo mamimili guys kasi laki naman tayo sa hirap. Sanay naman tayo sa ganitong buhay. So lumaki naman kami sa hirap, so kahit ano namang pagkain, hindi naman kami namimili kasi pinalaki naman kami ng mga magulang namin na hindi masasarap ang mga kinakain. So marami siyang mga ano, mga bulaklak guys. Tingnan niyo po ang mga bulaklak niya. Hindi ko lang siya ihalo kasi ewan ko, baka baka ang mga bulaklak niya is uh, matitigas yan. Kaya nga oh, ang dami guys oh. Pero sa atin, uh, hinahalo ng nanay ko yan pag magluto siya. Yung mga bulaklak ng ano, malunggay, gaya ng ganyan. May mga bulaklak. Dami.
So yan lang muna guys ang aking vlog. Magandang buhay. Thank you for watching. May nakuha na ako na malunggay. Salamat! And uh, Merry Christmas to one and all. Thank you for watching. God bless us all.